Yun. Mga idol, oh, luto na mga idol. Yeah. Yo, what's up mga idol? Good morning. Good morning po sa inyo lahat. Sa mga solid natin dyan, subscribers natin dyan na mga solid, at saka sa mga bago lang po sa ating channel, at saka sa mga OFW natin dyan sa ibang bansa. Good morning po sa inyo lahat, mga idol. Salamat pala ako sa inyong lahat mga idol kasi medyo umangat konti yung subscribers natin mga idol. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At saka sa mga OFW natin dyan na patuloy na suporta sa atin, sa mga solid viewers, sa mga solid po. Marami pong salamat sa inyong lahat mga idol. Ito na content natin mga idol is ano lang mga idol, luto na naman mga idol kasi nandito na tayo sa bahay mga idol. Pero itong luto mga idol is ano lang, simpleng luto lang to. Ano to, kanang pangulam mga idol ba? Kasi hindi ako nakapunta ng ano, palengke mga idol ba. Natagalan ko pagising kaya may ano ako dito, ito, kamatis. So, hulaan nyo mga idol ano yung lulutuin natin dito. <laughs> So ito mga idol, lutuin ko ito mga idol. Naisipan ko na ano lang, i-share ko sa inyo mga idol ba. Kasi ano na to, pang umagahan na ulam mga idol. So ito, kamatis, tsaka ano to. Yan, so alam niyo na mga idol ano, paano natin lutuin to. So kamatis with egg mga idol. So ayan, yan po yung content natin mga idol. Luto-luto lang po. So ito pala yung ano natin, yung ito yung egg natin mga idol. Tatlo. Tsaka meron tayong Swiss Bombay, ahos, tsaka ito, magic sarap. Goods na to. Pangulam lang mga idol pa sa umagahan mga idol. Ayan, so sana po ay samahan niyo ako dito mga idol sa ating luto ngayon ay araw. Pasensya na po talaga sa mga ano, mga araw na hindi tayo nakapag-upload kasi ano, medyo busy mga idol ba sa trabaho. So baka next week mga idol, babawi ako kasi ano, day off natin. So punta tayo ng <clears throat> Bohol. Yan. So balik tayo ng Bohol. Saka yung mga previous content natin mga idol sa tungkol sa dragon fruit mga idol.
Sana all.
So yan po. Kasi nagsimula nang magbunga yung dragon fruit natin.
So ayan, baka next month or next month maka-harvest na naman tayo. First harvest. So ayan. Idol, samahan niyo ako dito mga idol sa ating munting content. Yan. So kasi ano yung almost 7 days na tayong walang upload. Pag dito lang sa bahay, so usually ginagawa natin mga idol, ano lang content natin dito, luto-luto lang talaga. So pagpasensyahan nyo mga idol kasi ano lang, ito lang yung maibigay ko sa inyo, ma-share ko sa inyo. Ito yung luto natin ngayon mga idol. So simulan natin, maghiwa na ako ng mga sangkap. Pagkatapos, ayan, magluluto na tayo. Idol, hiwain natin ito pataas.
I'm overheated, can hardly sleep at night.
Ito yung egg mga idol. Ayan. Ayan nating mantika mga idol. Mantika. Ala. Patay, ubos ng mantika natin mga idol. Tay. Ito. Lagyan natin itong ano. Ito yung ano natin ba? Ahos. Bawang. Ito, sibuyas.
Golden brown na mga idol. Lagyan natin tong kamatis. Yan, kamatis. Fire. Paano na natin mga idol, palambutin. Pag malambot na, ilagay natin yung egg natin mga idol. Okay? Okay. Ayun. Yun oh, malambot na mga idol. Pwede na natin ilagay yung ano natin, egg. Okay, lagyan natin egg mga idol. Tiyan. Egg natin mga idol, oh. Okay, fire. Ano natin mga idol. Lagyan natin ng magic sarap pala idol, mga idol. Magic sarap. Magic sarap. Yun. Ano natin to mga idol para maluto yung itlog mga idol ba? Okay na to mga idol. Antayin natin ng konti mga idol. Luto na siguro to mga idol. Kainin natin ng konti. Medyo mauga-uga na siya mga idol ba? Ayos. Yun mga idol, luto na mga idol. Yun mga idol, oh, luto na mga idol. Yeah. Kamatis. Silip yun mga idol. Yun. Kamatis with egg.
Sarap mga idol. So yan mga idol, ito na po yung ano natin, kamatis with eggs. So ayan mga idol. Kain na tayo mga idol kasi ano, late na tayo sa trabaho. Itong the best ulam mga idol sa umagahan mga idol. Tsaka meron tayong tuyo dito mga idol oh. Tuyo mga idol. Tsaka siyempre di mawala yan. Kape. Yan. Masarap. Yan, mga idol. So bago ang lahat mga idol, pray muna tayo mga idol. Amen. So, let's eat mga idol. Pang na tayo. So, kamay lang ko mga idol. Pwede tikman natin to. Luto natin, oh. Kain mga idol. Mga idol, oh. Kamatis with egg. Sarap. Wait. May tuyo pala dito, oh. Kain ba kayo dito mga idol, oh? Tuyo. Ba't tawagin sa amin dito buwad, bulad, bulad. Shoutout pala sa mga, ano, mga guys natin dyan sa Ayala. Oh yeah! Mga guys sa Ayala at saka sa SM. Oh yeah! No? Yeah. Kaya mga idol, sa mga nanonood na kumakain ngayon, kain po. Ito mga idol, oh. Kamatis with egg po mga idol. The best sa ulam sa umagahan mga idol. Tuyo. Mga idol. Sarap.
Kain po sa lahat. Ito mga idol, oh. Dukot mga idol, ba dukot? Tawagin sa mga dukot, oh. May bulad yan mga idol, oh. Bulad. Kain po mga idol. Ito mga idol, may suka na to mga idol. No. Maliit lang. Kunti ba? Kunti lang. Malapit na maubos mga idol. Basic na basic. Ito. Hindi yan. Ang sarap ng tuyo mga idol eh. <coughs> Sorry. Dal.
Na, buto na lang. Masarap kasi mga idol kasi hindi masyadong maparat mga idol ba. Maalat, hindi masyadong maalat. Tama lang. Ayan mga idol, tapos na po tayong kumain. Tapos na tayong nagmukbang sa ating luto na kamatis with egg. Yan mga idol. So sana po mga idol ay palagi kayong nanonood ng video natin mga idol, kahit ano lang yung mga content natin mga idol ba, hindi masyadong adventure dito lang sa bahay kasi ano, wala pa tayong time na mag gawa ng content sa labas. So, maybe next week mga idol, sure na yan mga idol, mga dragon fruit doon. So yan mga idol, abangan nyo mga idol. So sana po ay nagustuhan nyo po yung ano, content natin ngayon mga idol. Salamat po sa palaging panonood po sa video natin mga idol, at saka sa mga solid natin dyan, sa mga subscribers natin dyan na simula noon hanggang ngayon, at saka sa mga subscribers natin na napadaan na po sa channel na to mga idol, ay sana po ay kung nagustuhan nyo po yung video natin mga idol, eh sana po ay mag-subscribe po kayo mga idol. Subscribe, saka like, and salamat po sa inyo lahat mga idol, saka sa OFW natin dyan, sa mga solid natin dyan. So yan mga idol, dito ko na lang tatapusin yung ano natin mga idol, yung content natin mga idol. So sana po ay nagustuhan nyo mga idol. Thank you. Keep safe and God bless.